Ayun, magandang hapon mga kalups. Pupunta kami ni Kalop na din sa uh, Santo Rosario, Taytay. Tagal din nagbike tapos aahon ka dun sa may hilltop. Yes! Pag di kinaya, alam na. Dating gawi. Itong dinadaanan namin to. Ito yung kaya tinawag na tramo. Dati itong release ng tren nung sinaunang panahon, sabi ng mga taga rito. Kaya, umulan nga pala kanina. <clears throat> Buti umulan kanina, ngayon hindi na. Dahil kung hindi umulan ngayon, ako hindi umulan kanina, at ngayon umulan, hindi kami makakapunta. O, yan na yan na yan na yan na. Ito, pakitid dito, ang pakitid ang daan. Dadaan tayo dito sa tulay na uh, may hagdanan. Ito yung sinasabi kong tulay. Oh. Kabila nito Cainta, ito yung Maysan. Paggawa ng tinapay. Ayun o, aakyat tayo dito. Buti lang di walang dala-dala yung bike ko ngayon. Ah. Pasig to Cainta. O, di ba ang layo na? Pasig to Cainta. Ah. <clears throat> Uy, ano to? <laughs> Ginagawa pala dito. <laughs> Tara, ano. Pwede naman lang, nakakadaan naman din sa may gilid. Gagawa ng drainage. Ginagawa palang drainage to. Guhukay. Excuse po. Guhukay pala rito. Ah, pwede, pwede. Ah, ginagawa pala yung kanal nila rito. Pag natapos to, tapos na to. Wala sa tono yung bike ko, mga brad. Mga brad, mga kalop. Ah, malalim din ah. Malaki din yung ginagawa ah. Ayan, pag natapos to, hindi na masyadong binabaha dun. Bahain dito sa Cainta eh. Oops. Ayan na. Nag-O T yata sila. <laughs> Kuya. Salamat po. Ayun. Bibili pa kami ng bulaklak dito. Death anniversary nga pala ni Mama Susan ngayon. Kaya kami pupunta sa Santo Rosario.
Yung bango, oh. Tinapay, nakakagutom. Antok pa yung kasama ko. Sana may bulaklak doon, ano. Sana sale na yung bulaklak ngayon. Ito. M Y Sun. Ah, tapos na pala ito. Tayo ng bulaklak. Nadadalhin natin sa sementeryo. May dala naman na kaming kandila. Saka dinalang ko ng baso. So, yun. Ano kaya ron? Dito tayo susuki natin. <laughs> One way nga pala yan. Hindi ako pwede sumalubong dyan. Ayan o, Museo Cainta. Ngayon, dito, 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 dito. Dito, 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 sa kabila. Ah. Ah, ito, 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 ito. Dito tayo bibili. Bibili tayo dito. Ayun, dito nga pala yung kay Aling Gigas. Ayun, kay Aling Gigas. Bilihan ng kakanin dito sa Cainta. Diyan ako lagi nabili pagka ako'y nagdadala ng one way yata to. Bagay, bike lang naman. Pag ako'y ano, dito ang ano, bilihan ng mga kakanin. Dito na muna kami dadaan sa loob, doon sa kabila sa may highway eh. Maano doon, matraffic. Dito daanan na namin talaga to. Tayo dadaan malapit kila Jenard. Kaliwa tayo dito. Thank you, barangay. <laughs> Saan ko na yung barangay? Akala ko kung anong barangay. Ayun oh. Dito pala maraming ano, panada yata yun. Walam. <laughs> Yung bata. Eh, ito nga palang nadaanan namin to, Barangay Santo Niño, Cainta, Rizal. Ayun, may mga kalops tayo dito sa place na to. Ngayon na lang uli ako nakadaan dito. Kami pala. Ayun, may nagja-jogging pala rito. Hindi na pala S T I ang labas namin nito. Dito na kami sa, ah, limot ko kung lagpas na. Hindi pa yata. Ah, hindi pa pala. Tama, doon pa pala kami sa kabila. Dapat pala doon na tayo dumaan.
Hindi pala ako nakapag-charge pero eighty-six. eighty-six ang battery. Okay pa yan. Kaya ko kaya Dave umahon. Uno-uno. <laughs> Ah! Woohoo! Ilang ahon yun? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong masasarap na ahon. Tapos, ah, hindi pala. Pag makakapag-Antipolo simbahan pa kami. Kaya, no way, no entry. One way na pala to. Ayun oh, dito tayo lumusot. Andun pa nga pala yung school ni Dave. Hindi pa masyadong traffic dun. Ang traffic niya sa kabila. May volleyball. Hoho! No, daw, sabi ni ate. Ah! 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 Sige na. Bitin ako doon, nag-alangan ako. Out of balance ako eh. May mga idol tayo na <laughs> overtake lang dito. Katikling oh. Ha! Galit sa Dave. Kalma lang yan pag ahon. Iwanan na ako niyan. <laughs> Halhal na agad ah. Ha! Whoop whoop! Ha! Uy! Uy! Ganito talaga dito. Barasohan ng labanan. Diretso na lang tayo, tapos kanan tayo doon sa baba. Okay. Rekta daw kami dun. Ah! Para hindi na kami iikot sa taas, sa kabakanan. Oh. Kaso nga lang, kailangan mong magdobleng ingat dyan. Bawal ang kamote dyan. Ah.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun, may kamoting siya oh. <laughs> Ahay! Ayan na, traffic-traffic na. Ayun oh, ayaw niyang pumayag oh. Tara, tirahin natin to. Yeah. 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 Oh, ge, motor. Tirahin mo kami. Ayun, ito lang gagawin kasi umikot. Counter ka dito ng with care. Hahahay. Ayun oh. Dito oh. Ayan na yung ahon. <laughs> Aha. Maahon ko kaya to? Ang lambot talaga. Malambot talaga?
Ah. Hindi naman yung ano, sobrang lambot lang na.
Ang bigat eh. Haha. Ana, maahon ko to. Paunahin ko na to. Bigat! Wala na, tutukod na ako rito. <laughs> Una ka na, una ka na. Una ka na. Gilid lang ha, gilid lang. Ayan, sa may ano. Sa may ano. <laughs> Saan ba ako? Gamitan mo na ng uno yan. <laughs> Ah! Ah! Hirap. Uno-uno na oh. <laughs> Tarik to eh. Hindi ko lang alam kung ilang grade yun. <coughs> Nakuha sa uno-uno. Ah! Ayan na. Ayun, kinalas na David. Dati sa taas.
Wala. Alalay, alalay. Ha? Ito nga pala mga kalops yung Rizal Provincial Jail. Ayan ay nasa kaliwa na yun, no? Bakit? Pigil? Ayan oh. Rizal Provincial Jail. Gumanda-ganda na yung ano ko. Lambot ng gulong, harap likod eh. Tagal din nakapadyak eh. Ito yung last na ahon. Ay, hindi pala, may ahon pa rin sa kabila. Dito to sa Villa Leonora. Ha! Ayan. Dave, na ka na. Tayo ako sa baba. <laughs> Sagad na, one by one. Uno-uno. <laughs> Ayan o. Lumulubog na ang araw. Hindi pa pala lumulubog. Lulubog pa lang. Konti na lang oh. Kaya pala, sipag at tiyaga lang. Dalawang ahon na lang yata malupit. Sa Antipolo. Pag tinamad, uwi na kami. <laughs> Ha? Ha? Kaya? Kala ko, tukod eh. Ay. Pero parang nag-uumpisa pa lang ang pawis ko. Tapos titigil na kami. Wala sa tono si Talon. Kailangan to matuno na ni Doc Junel eh. Ah!
Ayan na yung Santo Rosario. Avila. Ganda subdivision, katabi sementeryo. <laughs> Ganda dyan, tahimik. Kakanan na ako dito. Yeah. Up ng pwesto mo dyan ah. <laughs> Para ka nag-aantay ng ano, ah, ng ano mo, ng idol na ano, <laughs> dadaan, magpa makikipagpapapicture tapos ay ano, hihingi ng sticker. Ba, parang ang dami na bago ah. Ang gandang Bermuda ngayon, naulan-ulan eh. Ha. Yung huling ahon, ilan yun? Ha?
thirteen, twelve.
Yan. Nanibago lang talaga. <coughs> Namiss ni Spike ang gumala rito. <laughs> Ha. Tayo. Ayun, nakarating din. Oras na.
five sixty.
Wala tayong isang oras na. Wala. Busy na mga tao. Hello. Ayun. Ayun, oh, tingnan nyo ang view. Kaso nga lang, di nasa sementeryo ka. <laughs> Ah. Uh. Dito na kami kayo. Ha?
Siguro na ako dito.
Mag?
Picture ko na sa ganda.
Okay. Uh. Parang limot ko na. <laughs> Parang kung kailan ka lang dumaan eh. Limot ka na agad. Ay, nako. Ah, miss tayo ni Lola, ni Auntie, ni Mama. <laughs> Ay, hindi dito. Nasa kabila. May kiraan po. Mang Max. Ayan. Uy, parang buwang ang ilalim. Ah, hindi naman ah. Okay lang pala. Hi Lola, Auntie. Lola, Lola, Auntie Minda, Mama. Ay, nako.
Lola, mama.
Lilihain pa yan, lilihain ko pa.
Hindi, ito ang ano rito kasi oh, yung ano, sabi ko kaila ano, ayusin.
Ay, naku, mahirap yan. Tatanggalin natin yan.
Eh hindi nga, eh. Hindi kasi nila naasikaso eh. Kaya ano.
Tatanggalin natin yan.
Hindi po, ang ibig ko sabihin nga ay ano, di ba, i-report sa opisina.
Hindi, hindi na ano yung opisina yan.
Uy, pa, paano?
Kayo na mismo.
Matagal nang sinabi yan eh.
Oo nga. Pagka yung bukid niyan, wala na rin dyan. Kaya, kaya wala nang, kumbaga, wala nang pakialam yung opisina dyan.
Patay na rin. <laughs> Ay, ganon?
Oo.
Eh, pag magpapagawa ng bago,
Kaya pwede.
magkano dyan?
Kayo na magkampas.
Pagawa na lang ang bata.
Paggawa ka na lang ng bago.
Ah. Hapon na kami, galing pa sa school yung bata ko eh.
Oo nga, nasa na?
Natulog pa, ay nandun, nagpipicture daw siya dun. Ayan.
Sabihin, bayad na, bayad ka hanggang April.
Oo, nandun sa listahan ko. Sandali, pakikita ko sa'yo. Ano ko muna to? Tapos sasabihin niya,
Hindi, kung ano, saka mo na lang bayaran o babayaran mo na ako ngayon.
paano? Ano? Hindi, panay ang ano eh.
Ito, nasa listahan nyo na. Yung pala yun eh.
Hindi ako, nagpa-vlog ako. May number ka ba? May cellphone number ka?
Grabe ako sa
Kay Mika, tsaka kay Tomas.
O, paano ka mag-chicks niyan?
Kaya nga ayoko mag-cellphone eh. Ayoko. <laughs> Papares mo pa, papares mo pa ako sa'yo ha.
<laughs> Sabay ganun eh, ano?
Inis-is ko na
Kaya nga ayoko mag-cellphone eh. Sigurado. Hindi mo iwasan.
Kahit nasa bahay ka, may kumakatok.
Oo naman.
<laughs>
Para tanda ko kung alin!
Six months lang pala babayaran mo. Hindi nine months.
Hindi nine months. May listahan ako. Kada bigay ko sa kanya, naglilista ako.
Nakausap ko kasi
Iba yan. Ano? Nag-chat sa akin. Nag-usap daw kayong dalawa. Yan. Diba? Diba? Gagapak yan dyan.
hindi dito natin lagay.
Oo, pag ganyan na lang. Yan, yung bata ko, gusto ko yan. Mga ano lang ang mga bike namin. Mga sabi nga, budget meal.
Bundok talaga. Eh, bike pa lang isang milyon ano?
Oo, marami.
Pero, kaso, napakayaman ng Boy Toyo.
Ah, ano yun naman yun? Ano yun? Uy, Toyo. Malaki pa itong anak ko ron, no? Oo, nakita namin sa Bicol nitong ano yun.
Boy Toyo, vlogger din, di ba?
Ah.
Mayaman siya pero hindi siya nakabili isang milyon. Alam mo halaga ng bike niya? six hundred thousand.
Hmm, yung frame ng bike niya.
Yung bike niya.
Naka ano yun, naka-electronic
Paano nga
Ay, nak.
yung
naman bibili? Ba't bibili ako ganyan kakahalaga isang milyon?
hmm.
Bike?
Oh, di ba?
Ang ganda ng sikat ng araw. Sikat bang paglubog ng araw?
Jowa nila, ayaw, ayaw makaramdam eh.
Dun. Ha?
Ayaw makaramdam ng jowa nila.
Saan doon?
Ah,
Punta tayo doon. Nalubog ng araw. Ha?
hindi nakita.
Di nakita, wala na?